Hello guys! Ito na naman ang inyong feelingerang kusinera. <laughs> Yan na ang tagline ko ngayon when I am cooking. Tonight, we are going to cook dinner. And we are cooking beef stir-fry. Here are the ingredients. Simple lang siya. Onion, garlic, carrots. Of course, the beef. At saka itong broccoli. Yan. Yan lang siya. At stir-stir lang natin siya dyan sa ating pan. So, let's begin. Okay, first up, ang ating olive oil. Mabilis lang to, guys. Olive oil. Now, the garlic and onion. And then, ang ating beef. Put more oil in. I cut the beef slanting. Pa-slant siya na ganyan sa ano, para manipis at malapad. Madali lang ito maluluto kasi this is a proper steak na kanyang binili. Okie dokie. Ngayon, ilagay na natin itong carrots. Malalaki yata ang carrots ko! At saka itong broccoli. Yan, sabay-sabay na silang maluluto kasi yung beef ay madali lang siyang maluto dahil hiniwa ko siya ng manipis. Baka mauna pang maluto yung beef kaysa sa carrots. Ganda tingnan, yumminess. Ngayon, lagyan natin ng oyster sauce. Wala na yata ang oyster sauce. Teka lang. Lagyan natin ng tubig.
Yan, nagaganyan ba kayo guys? Para hindi sayang, di ba? Malapot kasi siya. O, di ba? Nice. At, Silver Swan, baka naman. <laughs> Yan. At dahil mahilig sa sabaw ang aking asawa, ay dadagdagan natin to ng tubig para medyo kasabaw naman siya. Napakabilis ng mga pangyayari. Ano na ba yan? Yan. And lagyan natin ng pepper. Halu-haluin lang natin para ang pepper ay kumalap. And let that simmer. Takpan natin.
I'm gonna change my pot.
Ooh, beautiful. Okay. Now, let's check. Oh, yumminess. Tingin ko talaga yung carrots, medyo matigas pa. <laughs> But it's okay because carrots, you can eat carrots like raw, so you know, fresh. So, it's all right. Now, we are going to put in our slurry. Ito yung tinunaw na cornstarch. Palalaputin natin ang sabo. There you are. I hope that is enough. Tansya-tansya lang yan. If not, gagawa ulit tayo. Yan, lumalapot na siya. Talagang may sabaw, ano? Hindi yung itong stir-fry na masabaw. <laughs> Dahil yan sa aking asawang mahilig sa sabaw. O, diba? Ganyan lang. Ang bilis, no? Let's taste. Let's try.
Maybe salt. Yumminess! Sprinkle of salt. Himalayan salt. Yan, malapot na siya. Yumminess. Sabi niya, dapat pala may ano, dapat pala may mushroom. I said, yes. It'd be nice with mushroom, but nakalimutan niya bumili ng mushroom. So, it is what it is. Taste test again.
If it's not cooked, I can fly up and get some. Oh, it needs mushrooms. I'll be back.
<laughs> Honey, this is cooked.
Is it?
Yeah.
Mushrooms cook quick.
<laughs>
Oh, so close to grabbing handful.
Yum. Okay, that's it, guys. Chadan! Presenting our stir-fry na masabaw na beef. <laughs> There you go. Done. You going to get some?
I reckon it'll make it.
I'll just cook it separately.
I just fry them up a bit, then throw them in.
Yeah, and throw in there. Okay, go quick.
Oh, I'll go.
Quickly. Eto guys, at hindi talaga nagpatalo ang aking asawa. Talagang pumunta siya sa supermarket para bumili lang ng mushroom at maihabol. Kaya igisa na natin. Ano lang to? Lulutuin lang natin siya dito sa gisa-gisa. Ito ang tunay na stir fry. <laughs> Sa olive oil. Tapos, saka natin siya ihahalo doon sa ating niluto kanina sa beef. Let's put a little bit of salt para magpawis. Para daw magpawis. So, mado-draw out yung kanyang juices. Yan, nagtutubig na. Nakikita nyo naman. O, di ba? Ganun daw ang technique doon. You let it sweat. Maluluto siya sa sarili niyang juice. Sarili niyang katas. Okay. Sama na natin siya dito. At medyo pakuluin lang natin ng saglit para magsama-sama lang ang kanilang lasa.
Okay, and that's done. Lalamog na yung ating gulay dahil sa hinabol na mushroom. Okay, beautiful. There you go. Beef stir-fry with mushroom. <laughs>